May pansit canton ka ba dyan? Tara, pag-usapan natin yan. Char lang, lulutuin natin yan. Habang nagpapainit ako ng tubig, piniprepare ko muna yung mga sangkap. Lagyan natin ng repolyo at carrots. At mainit na nga ang tubig, ilalagay na natin itong noodles. Lulutuin muna natin yung noodles and then set aside. Magpapainit lang tayo sa kawali. So, prepare na natin yung mga sangkap, yung noodles kanina. And then, bawang at sibuyas, carrots, nahugasan ko na yan. Pati na ang repolyo. Yan, mainit na ang ating kawali. Lalagyan na natin ng mantika. May mantika na ito ha. Ilalagay lang natin ang bawang. Pag mabango na ang bawang, ilalagay natin ang sibuyas. Ilagay na natin ang carrot. Hintayin na lang natin hanggang sa lumambot. Okay, malambot ng carrot. So, ilalagay naman natin itong repolyo. Nahugasan ko na to kanina, guys. Ito na naman ang gagawin nyo kapag magluluto kayo ng pansit canton. Hindi lang puro pansit canton, okay? Kapag nagluluto kami ng pansit canton, nilalagyan namin ito. Repolyo at saka carrots. Ikaw na nga ang hinahanap na. <laughs> Sabi daw nila, sasarap daw yung pagkain o yung niluluto mo kapag kinakantahan mo. Sabi nila, di ba? Kasi kapag hindi mo raw love yung ginagawa mo, pangit ang resulta. Gusto ko nito eh. And then, ilalagay na natin itong, ay wait. Ito muna. Ilalagay na natin itong something that melts. Yan. Pagkatapos, ito. Ito ang ginagawa ko. Yan. Mas masarap kasi yung repolyo kapag hindi masyadong luto. Lagyan ko to ng toyo. At saka, gusto ko kasi yung ano eh, yung maalat-alat.
Oo. So, maliit na lang naman to. Ibubuhos ko na lahat. Ibubuhos ko na lahat-lahat. Mas masarap pa to guys kung lalagyan nyo ng ketchup. Wala kasi akong ketchup rito eh. So, ito na lang. Perfect! Tapos na.